Yan mga idol, uh, nilagyan ko siya ng Bluetooth. Uh, umilaw na yung Bluetooth niya. So yan, yun ang dati niyang naka uh, mountain dyan. Yung U S B lang kasi wala to siyang Bluetooth. Kaya nag-order ako sa Lazada. Tapos nilagyan ko siya ng Bluetooth. So ito try ko kung mag-connect siya sa Bluetooth. Yun. Kung narinig nyo na nag oh yun, nag-connect na siya. So try natin ipa-music to mga idol kung kung magmu-music na to siya. Kasi uh, kalalagay ko lang siya ng Bluetooth siya. Ganyan lang ginawa ko, siniris ko lang siya doon sa dati niyang ano, uh, may extension siya dito sa baba ako ng series. Kasi yan yung left and right niya. Uh, ayan. Yung left and right na nandyan. Uh, yan, yan, yan. Hmm. So ginawa ko dito ako sa baba. Tapos kumuha ako ng supply dito na uh, five volts dito sa ano. Sin, dito ko nilagay yung five volts. Yan na siya, may five volts na siya. Tapos yun na yung left and right nasa likod na, yan na. Paligi series ko lang siya. Ayan siya.
Wait lang saglit.
So tatry na natin to kung tutunog na to siya. May music na natin.
Huwag maingay, huwag maingay. Huwag maingay. Pasok na, Lucas. Huwag maingay.
Subukan natin kung mag-music na to siya. Kasi ayun na.
Hey, congratulations! Go. Wow! Woo!
Ayun na siya.
Woo!
Sawa ko.
Galing ah!
Kanina kasi dito ko siya nilagay. Akala ko yun yung karugtong niya. Tinignan ko siya parang nandun siya nakadugtong. Oo. Una kong nilagay siya rito. Diyan, diyan, diyan. Sa bakante na yan. Pero iba pala. Nung sinilip ko uli sa baba, sinundan ko yung linya. Kasi kanina sinundan ko rin, parang doon din siya nakasiri, naka-series. Pero hindi pala siya nakaseries doon sa left and right. Kaya diniretso ko na lang siya sa baba. Ayun.
Ah, galing ah!
Ngayon, yan, uh, hanapan ko lang siya ng space kung paano ko to siya mailagay. Kasi may dati na siyang naka-mountain dyan. Okay. Narinig, so narinig nyo naman, tumunog na siya. Baka makapirate tayo.